Hello. Let's see. <laughs> Kain po tayo. Wala kami vlog. <laughs> Ang aming ulam ay paksiw na Ooh. salay. Salay ba? Ayan. Salay. Tapos, meron siyang sili. Favorite. Tsaka, talong. At, at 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 ang palaya yeah. diba <laughs> ang sarap sarap kain tayo guys <laughs> meron akong vlog kaya lang alam nyo na andyan lang alam nyo na mga anong ulam nyo dyan ang ulam ni maron ano itlog na may hotdog <laughs> request niya. Hmm? nghap ng Ang sarap ng palaya tapos ysa sa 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 patis na may sile, tapos may sile, sa palaya. Mm. umm, malut, malut, hahaha, hmm. hahaha, hmm. hahaha, hmm. hmm. 2 minutes. <laughs> mm. Tapos may kahalong ganito, ah. Oh. Ay, ay, ang tawag dito, dito alam eh. Yung mga haba. Mm. dalawang klase. ay. <laughs> Kain. Mmm. Bye-bye. <laughs> Mag-iingat po kayo palagi. Eh. Love you all and I. Thank you. <laughs> okay, never heard of it either. Huh?